Isang mananahi na may higit sa 70 taon ng karanasan ang nagbunyag ng lihim sa madaling pag-thread ng karayom. Pakiramdam ko na sayang ang napakaraming oras ko at dapat sana'y natutunan ko ito ng mas maaga. Para dito, kumuha ng isang pares ng gunting at putulin ang parehong dulo ng cotton swab, katulad ng ipinapakita ko sa video. And kung hindi mo alam, ang cotton swabs ay hindi lang para sa paglilinis ng ating mga tainga. Maaari rin silang maging napakakapakipakinabang para sa pag-thread ng karayom. At yun mismo ang ipapakita ko sa inyo. Susunod, kailanganin natin ang isa sa mga bristle mula sa walis, kaya't putulin ito gamit ang gunting. Sa paglipas ng panahon, ang pag-thread ng karayom ay maaaring maging mahirap na gawain dahil sa humihinang paningin at ang tip na ito ang magiging pinakamainam na solusyon para dito. Pagkatapos alisin ang bristle, tiklupin ito sa gitna. Ngayon, ipasa natin ito sa plastic tube ng cotton swab pinutol. Magbibigay ito ng isang uri ng loop sa dulo. Gawin mo eksaktong ipinapakita ko sa video. Kapag tapos na yon, maglagay tayo ng kaunting init sa kabilang dulo. Ito ay tutunawin ito at hawakan ang lahat ng maayos. At ganun lang, nakagawa tayo ng isang kamanghamanghang homemade threader. Tama yon. Like napakadali. Gamitin ito. Mabilis na ipasa ang loop na ginawa natin sa butas ng karayom, katulad ng gagawin mo sa isang traditional na threader. Susunod, pasa ang dulo ng sinulid sa loob ng loop at mamamangha ka sa kung gaano kabilis at kadali ang pag-thread ng karayom sa ganitong paraan. Sa simpleng tricks na ito, ang pag-thread ng karayom ay hindi na magiging mahirap na gawain. Mabilis, simple. Kahit masaya ito. Ngayon, kung sakaling wala kang cotton swab o kung naghahanap ka lang ng mas mabilis na paraan, maaari mo ring i-thread ang karayom gamit ang isang piraso ng papel. Para dito, putulin ang isang maliit na piraso ng papel. Ayos lang ang sukat na ito. Kapag tapos na yon, tiklupin ang papel sa gitna. Pagkatapos ilagay ang sinulid sa nakatiklop na bahagi at gamit ang gunting, putulin ito ng ganito. Kailangan mong putulin ito sa ganitong paraan para makagawa ng matulis na dulo. At sa nagawang dulo, madali mo na itong maipapasa sa butas ng karayom. Pagkatapos punitin ito gamit ang iyong daliri at ang sinulid ay lalabas na sa karayom na nakathread na. Sobrang astig, di ba? Hindi ko kailanman naisip na napakadali lang palang i-thread ang karayom. Kaya simula ngayon, hindi mo na ito magiging problema muli. Pumili ka lang ng paborito mong tip at ayos.